Talaga ang tunay na nangyayari sa kalagayan ng kanilang si Ramon Monchito Credo, at natawagan nga itong si tumawag pala itong si Mr. Red na yun nga na nagpakilalang PR ni Vice President Jejomar Binay at nagbigay ng masamang balita na wala na nga itong si Ramon Monchito Credo sa mundo.
Okay, Jay.
Yes, kabayan.
Jay, pupunta muna naman kami sa Pasay City, sa Department of Foreign Affairs. Nandun si Niña Corpuz. Niña?
Yes, kabayan, na nangyari na nga yung isang minuto ng katahimikan dito sa DFA kung saan nagtipon-tipon ang mga empleyado na pinangunahan ni DFA spokesperson Edgardo Malaya. At isang minuto nga silang tumahimik para raw sa alaala ng tatlo nating mga kababayan na sina Sally Ordinario Villanueva, Elizabeth Batain at Ramon Credo. Hindi pa rin kinukumpirma o wala pa rin opisyal na statement ang DFA tungkol sa kanilang pagbitay. Pero judging from what happened, kabayan, yung nangyaring katahimikan at yung kanilang text message. Text message ang sinabi nila na mag-observe daw sila ng 1 minute of silence ngayong tanghali ng 12 o'clock. At sinabi nga nila para raw sa alaala or in memory of Mr. Ramon Credo, Sally Ordinario Villanueva, and Elizabeth Batain. At sabi rin nila, God bless their souls. So judging from this statement, kabayan, eh, yun na nga po.
Ninya? Yes. Oo. Kasi nga walang official na announcement talaga.
Kabayan.
Pati ang pamilya Credo ay nakatanggap lang daw ng isang tawag sa isang Fred na nagpakilalang PR man o sa PR department ni Vice President Jojo Binay. So ang pinagbabatayan na lang natin ay yung sinabi mo na nagkaroon ng 1 minute silence at prayer ang Department of Foreign Affairs at ang binanggit na kataga ay ala-ala
Yes, kabayan, in memory of our three kababayans.
ng tatlo.
At sinabi rin nila na God bless their souls. Kaya yan po, eh, we are assuming na nga po na nangyari na nga ang pagbitay. At tapos pinilit pa rin namin makakuha ng statement mula kay Ed Malaya ng DFA. At napilit naman namin siyang magsalita. Pero ang tangi lang niyang sinabi na bilang respeto raw or in deference, ito ang eksakto niyang sinabi, kabayan, to the extreme difficulty and grief being experienced by the families, the DFA is not making any further statements as of the moment. Dahil daw sa bilang respeto sa sakit na nararamdaman ngayon ng pamilya ng mga tatlo nating mga kababayan na binitay ay hindi raw muna sila magbibigay ng kahit anong statement sa mga oras na ito, kabayan.
Basta ating i-consider na lang na talagang naganap na ang pagbitay sa tatlo nating mga kababayan, although walang official statement coming from the Department of Foreign Affairs at maging sa Chinese Embassy dito sa ating bansa.
Tama, kabayan, na yan muna kasi although yung ang sinabi niya kanina na we are praying for their souls, so we are assuming nga na nangyari na yung pagbitay, kabayan. Dahil sinabi rin naman kahapon ni Secretary Albert Del Rosario na mangyayari ang pagbitay late morning o bago magtanghali ngayong araw na ito.
Okay. But of course, we expect na sa kanila manggagaling ang official statement na kukumpirma sa naging kapalaran ng tatlo nating kababayan.
Yes.
Anyway, kung yun ang gusto nila, ay bahala sila.
Yes, kabayan.
Samantala, Ninya, iwan ka muna namin dyan, may pahayag na rin ang Malacanang at pakinggan natin.
We have been informed that Ramon Credo, Sally Ordinario Villanueva, and Elizabeth Batain were administered lethal injections to carry out the sentence imposed by the courts of the People's Republic of China this morning. Our government had taken every available opportunity to appeal to the authorities of China for clemency in their cases, to which the Chinese government responded with the postponement of the execution. In the end, however, the sentence was imposed. The nation sympathizes with the families of the condemned, sharing their sense of looming loss. We sympathize with these families now. Their deaths are a vivid lesson in the tragic toll the drug trade takes on entire families. We are resolved to ensure that the chain of victimization, as pushers entrap and destroy lives in pursuit of their trade, will be broken. Those who traffic in illegal drugs respect no laws, no boundaries, and have no scruples about destroying lives. Our response must be relentless, with government and the citizenry working together to ensure vigilance and mutual support to prevent our countrymen from being used by drug pushers as sacrificial pawns, whether at home or abroad.
Ha? Okay, kanina nga po ang atin lang pinagbatayan ay ang kumpirmasyon daw ni Vice President Jejomar Binay. So mula po sa Saudi Arabia, alamin natin mula sa telepono kay Vice President Binay. Mr. Vice President, magandang hapon po.
Magandang umaga sa iyo, kabayan. Magandang umaga po sa inyo mga kababayan.
Opo.
Kami lamang po napatawag sa inyo. Alam mo, kabayan, dito ngayon huli tayo na nababiyahe ko naman rito sa Middle East. Tayo huli na 5 oras dito sa Qatar. Nasa Qatar ako ngayon, kabayan.
Opo. Opo.
At monitor natin yung buong pangyayari. Ito na yung aking statement, kabayan. O, ha? Babasahin ko lang sa iyo yung buo doon, ha?
Yes, please.
Ano, mga kababayan, kapwa ko Pilipino, itong araw pong ito ay isang malungkot na araw para sa atin lahat.
Alam po naman ninyo na hanggang sa huling sandali, ginawa po natin ang lahat upang maipagpaliban ang pagbitay sa tatlo nating kababayan sa China. Nagpunta po ako sa Beijing noong ika-18 at ika-19 ng Pebrero upang makisumamo na huwag namang matuloy ang pagbitay na nakatakda noong 21 at 22 ng Pebrero. Napagbigyan po tayo sa ating kahilingan, kaya naman po tayo naman ay nagpasalamat. Kaya lang, ito nagkaroon ho ng bagong araw ng pagbibitay po sa kanila. Ganun pa man, tayo po mga kababayan ng inyong pamahalaan ay patuloy na kiusap. Ako po bago umalis sa Maynila upang gampanan ang aking kasalukuyang misyon dito sa Qatar at Saudi Arabia. Nandito po ako ngayon sa Qatar. Pinadala ko po ang aking huling pakiusap sa China na kung maaari tulungan tayong panatiling buhay ang tatlong Pilipino nating kababayan. Habang iniimbestigahan po ng ating pamahalaan ang bagong ebidensya na nagpapakita ng isa o dalawa man lamang sa kanila, kung hindi silang tatlo, ay naging inosenteng tagapagdala lamang ng droga nang hindi nila nalalaman na sila'y may dala o kung ano man ang kanilang dala. Mga kababayan, kinalulungkot ko po ngayon balita sa inyo na ang tatlong kababayan po natin ay na-execute na. Ay, yung kabayan ang aking masasabi dito sa pangyayari. At tayo ngayong hapon, mga kababayan dito sa Qatar, eh, magpapamisa po kami no, para sa kanilang tatlo.
Mr. Vice President, alam po natin na hindi po matatapos dapat ang nangyari sa tatlo sa pagkakabitay sila sa kanila sa China.
Sige po.
At bilang Presidential Advisor on OFW, siguro ay marapat po sa tulong, kung mamarapatin nyo ay mag-o-offer na rin kami ng aming tulong, ang media, na dapat ay mahabol po natin ang sino man na itinuturong may kinalaman dito sa tatlo na ito na nagpadala ng naturang heroin patungo ng China na ikinapahamak nila.
Kabayan Noli, mayroon tayong ginampanan dyan. Kaya nga tayo nagsusumamo dahil sa yung tinuturo ni Sally particularly, na siya rin namang ito raw eh, dahilan din kung bakit maraming nakakulong pa tayong mga kababayan sa China. Eh, ito eh, inimbestigahan ng NBI at tama naman po ang complaint. Kaya po naman mga kababayan, meron ng nakaset na, kabayan Noli, for preliminary investigation.
Opo.
May preliminary investigation na laban dito sa itinuro at kinilala ni Sally. No? Kasi nung bago siya ma-execute, may ginawa tayo na kanyang affidavit, ito eh, pinirmahan niya, at ito yung sinabit natin dun sa Chinese government.
Opo. Mr. Vice President, kasi po ang tinutukoy ninyo ay si Tita Calayan, pero hindi makumpirma.
Hindi, si...
Opo, yung sa kay